Kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na tatlong katao ang naitatala ng nasawi dahil yan sa serye ng mga pagbaha at pag-ulang dulot ng low pressure area at monsoon rains sa mga nakalipas na araw. At batay nga sa record ng naturang konseho, ang tatlong biktima ay pawang mula sa Balingasag, Misamis Oriental. Sila ay tinangay ng malakas na alon o agos ng tubig habang pinipilit na tawirin ang isang spillway sa barangay Kamuayan. Samantala, umaabot na rin sa kabuuang 5,210 pamilya ang natukoy na apektado sa malawakang mga pag-ulan at naitalang pagbaha na resulta nga ng naturang tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ito ay binubuo ng 18,296 katao mula sa bahagi ng Central Luzon, Central Visayas at maging Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at maging sa Davao, Soccsksargen at Bangsamoro Region. Mula sa naturang bilang, nasa 270 pamilya na na binubuo ng mahigit 1,000 katao ang pansamantalang naninirahan dyan sa mga evacuation centers. Ayon pa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, patuloy nitong binabantayan ang kalagayan ng mga biktima habang nakapagpaabot na rin ang pamahalaan ng mahigit 2 milyong piso na halaga ng tulong para sa mga apektadong mamamayan ng tuloy-tuloy na epekto ng naturang kalamidad. Ngunit nilinaw ng mga eksperto na walang umiiral na bagyo ngayon, ngunit hindi pa rin maiwasan ang mga pag-ulan lalo na sa dakong hapon at gabi.